Magmamarinate muna tayo ng lulutuin ng ulam nila mamaya
Mahabi. Kapiling iring napulo.
Kailangan natin sa inyo, ma'am.
gabi. Beef steak.
Ay, daw na niyang. Para. Di ko ganahan ng Yakult.
Uy, nabi tagkuan sa reo siya maayo.
Ford.
Marinate natin to siya, guys. Ayan.
Sige na.
Ah.
Kalamansi,
Ako kani ka
toyo, black pepper, and we have garlic powder.
Oy. Asin.
Marinate natin siya, guys, kasi mamayang gabi ito yung iulam nila, magbe-beef
Dara ha.
Ako naman to, pre.
steak sila.
No, okay ra rin.
Sosyalan! Guys, andito na po si J. Ford. Balik tinaguan na po siya. Okay na ka? Ayan, nakakarating lang niya. And itong ginagawa natin is nagmamarinate tayo ng pang beef steak nila mamayang gabi.
Oh, ang vlog. Nabot mo, gunting-gunting niya yung buhok bitaw. Ah, anong Facebook mo? Nagbo-vlog ka?
Oh, yes po. Kanang content creator ko.
Hala! Ikaw man itong nagkuhan sa Divisoria.
Daddy Louie? Ah, ala, ako murag naabsan ako niya.
Tapos saan? Katong may kay Istorya ba? Nag-ingon bitaw ko nga mura siya.
Hoy, naabsan ako niya no. Siya tagapanghatag sa mga cellphone.
Sa phone.
Pila na yan.
Oo. Nag-ingon ba ako nga siya katong murag master bike na siya ay.
Admin na siya. Naabsan ako niya. Ako ba yung number 1 din sa CDO pero naabsan ko niya og ni Awesome.
May kina siya may istorya.
But vlogging content creator is not a contest, di ba?
Correct. Kong tinangkong.
Oo. So Daddy Louie, baka naman magpamanihan ka naman dito. Or Jackie Kubi. Oh, lagi ba?
I'm so
Charot lang. Ah, dito rin si Laaw.
Wow, naay nasunog.
Ay, nasunog.
Kadako sa kalayo no.
Uy.
Mura madala ang balay. Sunog na gyud.
Picture na video na tagpas na din eh. Dili man sila gwapa sa personal.
Ari na mo.
Uy, Day! Ikaw man ito, Day. Ganahan kay ko sa tingog ay.
Lahi ang camera lagi. Kasi sa akin lang. Vlog lang. Napay ito.
Kita ko lang dala isa.
We have carrots.
Isa ta? Oh, 300. 300 na lang sis. Kumpak na ito karon. Mama, daw.
Nagkalat na ulo na.
Cut muna natin dito kasi maliit yung lagayan natin.
Ah, ah. Sa weather ba alas 3 ito. Alas 2 mo.
Sige, panda.
Kaibang 100 na.
Yan, ayun bigyan na.
Konting tubig.
Happy kayo mo gina Scarlett kasi gabi. Oh, sa ingon na.
Yan. Mag-fry na tayo. Ayan, baliktarin lang natin. Ayan.
1,000.
Okay.
Lamo ha?
Ayan na siya. Perfect.
Kakain na kami ng butchi ball.
Ano ilalom?
Where is that jig B? Kadali lang jig ha.
Sige.
Kajot lang mang. Go.
Hindi ko napipil yung onions.
Meron yan, marami yan.
Muti ba ho ha? Muti ay.
Ako ra yan.
Diba? Diba bawal sa akin yung suka, acid, ug halang.
Oh, sige.
Mi kaya lami lang isaw-saw na magbalik. Na.
Lami.
Kinawala, wala pa sila.
Wow! Wow, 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 wow!
<laughs>
Dili hilaw ang ilalo man eh.
Naay nasunog!
Carrots raman ang kuan ana.
Pwede dili hilaw?
Dili kay tuna man na siya.
1, 2, 3 ka dahil.
Tuna, tapos buo na
Wala siya gilaw.
Okay.
taka lang.
Ito man pagod mo kaya.
Gani.
Ami kayo.
May kayo.
Eh.
Huwag kayong magtaka kung lumalaki po kami dito, ah.
Aba daw sa
Black.
snack raman jud among gahimuon, di man na paniudto.
Black, black.
Monggali ka na nagkaorat na, mag-snack pa jud, nabag spaghetti ha.
Talo ka dahil.
Macarons na iya, macarons pag.
Uy, lami kayo.
May kayo.
Sa tuna man god lahi siya.
Dahil na panaw Jessa.
Ba.
Because of the tuna.
Kami ni Regina.
Ford, eh, ay palunga sa na ako Ford.
Ria, lami, lami dili. Lami dili.
Okay, awa.
<laughs>
Lami kayo promise.
Lami dili. <laughs>
Dugay kay mo, wa mami oy.
Sige pa, Fred, layo pa kay ang time.
No?
Bala mo, oy.
Honest comment to. Di ni kuan di ni siya sana.
Nagulat man di ay.
Oh, wala er ma er ma.
Lainit kami kayo.
Wala erma oy, dapat honest.
Ano ba niyang?
Di sa Ria.
Mantika. Napa isa dito man naman ako.
Mantika.
Wala nilangaw, ha?
Magunang luto dito.
<laughs> Ayun yung freebies.
Hmm?
Sibuyas mo na.
Alang kayo.
Ako, be.
Dili man. Sakto raman siya.
Baga ra ba siya? No?
O, di ba? Sakto ra jud ang isa.
Bagasog dako kayo. Dako kayo di kay mapagpang sa ilalom. Ay siya, huwag niyan tiran si Rhea.
Binlisad ko ninyo isa lang di.
Lami ba siya?
Anong masasabi mo?
Wow! Wow!
Okay ra? Wow!
Yawa kabateng!
Ginoo ko bating. <laughs> Ang tiil.
Masarap daw. Malinamnam.
Masala daw, masala.
Sarap daw at malinamnam. Ha?
O, di ba? Perfect! Thank you, guys.
Sobrang sarap, promise.
Lami siya.
Salamat. Imulay, wala ka nagkuan lay.
Masarap. Sarap.
Gilom-hilom ka.
Kayaan ko.
<laughs> Okay, anday siya.
Ano to?
Ano oh.
Humok man kayo.
Hilaw, hilaw.
Gahi!
Hilaw mga itong paghina.
Humok man kayo.
Ang iya, manggong marpel.
Oo. Ano
Thank you, Jeg.
Okay mo na diha.
Pa, may tinapay.
Yeah, tinirhan pa nila ako is dalawa, isa. Grabe. Ang sarap. Perfect din siya sa suka. Ito yung laman niya.
Ay.
I-try nyo to, guys. Ang sarap.
Sira ka naman din.
Wow, ang daming visitors ni Brenda. Ay, ma'am, pwede pagunit.
Tapok mo.
Galing sila sa kabilang resort. Pumunta lang talaga sila dito para magpa-picture.
Okay, 1, 2, 3.
Smile!
Okay, next. 1, 2, 3.
Wala. Wala.
Okay.
Ay,
Si Lebron? Asa na si Lebron?
Wala, wala. Saan na siya? Ako niya ha. Ako na siya ha. Ako na naka-yellow nga shirt. Wala ko sa mga
Sige man.
Thank you.
Isa pa. Sige.
Very fresh.
One.
Tawa ate.
Isa pa yung bata.
All classes.
Hindi pa dyan natatapos ang snack ngayong araw. Ginoo ko. Ayan na si Marian sa kanyang macarons. Macaron spag? Ano nga? Ano nga itawag nun? Macaroni spag. Ayan na siya. Hindi pa siya tapos, guys. Panoorin niyo siya sa kanyang mga vlog ha. Kung paano niya giniluto. Ayan na po siya. Pagkatapos magluto kanina, si Marian ang nag-take over sa kanyang ano. So, saglit na lang daw. Konting-konti na lang. <laughs> Grabe. Paano papayat ang mga beshi namin dito? Char. Anyway, ako naman. Maulan na maulan ngayong araw. Tara, at mag-tour-tour muna tayo. Maaga ko natapos sa aking niluto kasi napakadali lang naman yan nung ating putahe, no? Gulay lang din naman siya. And then, maulan talaga ngayong araw, guys. But, may ilan-ilan lang mga bisita ngayong araw. Come and go lang yung ano, mga bisita ngayon. Doon. Alam niyo ba, meron akong marites kasi nakakatakot siya. So, last time, nung sobrang taas talaga ng tubig dito sa farm, meron palang isang natangay sa baha nung time na yun. So, yung katawan niya, guys, hindi na ang ginawa daw niya is yung motor niya, pinark lang niya sa gilid ng tulay. Tapos, tumawid siya mag-isa. Kumbaga, sinafety niya yung motor. Tapos, tumawid siya bandang madaling araw siya. And then, as in, tinawid niya yung malaking baha, I mean, yung baha sa tulay. So, siguro natangay siya, and then ilang araw na siyang hinahanap. Hindi talaga siya hindi siya nakikita, hindi man lang nakikita yung katawan niya. Hanggang sa ngayong araw, nabalitaan na namin lahat. Taga dito siya mismo sa lugar namin sa Jasaan. So, nabalitaan na lang na yung katawan pala niya is nakita na doon banda sa Camiguin Island. Wala na. As in, wala na talaga. Sobrang ano na, hindi na masyadong makilala yung katawan. Kumbaga yung mga tattoo na lang sa katawan niya yung basihan na siya yun. So, grabe.
Akala ko nga wala nang ulan, guys, eh. Simula nung after sa araw ng hasaan namin. Pero hanggang sa ngayon, maulan pa din talaga, no? Kaya mag-ingat tayong lahat sa mga ginagawa natin. If ever man medyo delikado, wag na tayong tumuloy. Ganun ba? Lalo na pag mga baha-baha kasi hindi talaga natin alam eh. Sobrang nakakatakot. Lalo na yung mga malapit sa ilog, sa mga tulay-tulay. Uy, Lord. Kaya mag-ingat tayong lahat. Ay, pangalan mo sa ano? Ayan na sila. Sa spaghetti. Ah, spaghetti. Macaron spag. Ano lang talaga to eh.
Hapon.
Seryoso ba kaya ni isa oh? Murag nagigutom ba? Wala sila kasapon. Thank you, Marian. Hindi talaga ako mahilig sa mga macarons, pero titikim ako. Ang sarap. Ay, masarap, Marian.
Sarap.
Ang sarap. Ay, lami kaayo.
Ano mo yang? Wala ka kuan duha.
Na?
Kuan na siya.
Naghanay mo yang bit yung gamay yan. Dai. Gamay na ako.
Maulan ngayong hapon, guys. Okay lang. Ayan, ang sarap. Ito naman at
Where's your camera, kuya?
nagano kami kay Brenda. Ayan.
Kuya, look oh, I cook.
Thank you, Marian. Thank you for the snacks. Guys, panoorin niyo sa kanyang YouTube. Kami pang tira. And kumain na sila.
Dito ko lang ani.
Habang umuulan. Siyempre, dito ko na tatapusin ng ating video. Thank you, Marian, sa pa-snack. Lami kaayo. Ayan. Ayan guys, bye-bye na. Ako aalis na din. And salamat for always watching. Bye!